Good evening, guys, at isa na namang video ang kagigiliwan ninyo dahil sa reaksyon ng dalawang magkapatid na matandang ito. Talagang matutuwa kayo sa mga reaksyon at ekspresyon ng kanilang mga muka. Halina at tumawa tayo.
Shoutout nyo mga Fukiko family.
Fukiko.
Fo Kiko.
Fo. Ko.
Mga Japanese.
Okay.
<laughs> Sabi walang tatawa eh. Tiyan, Nay, Bawal tawanan to kasi pamilya to.
Naku, sige. Fukiko. Shout out Fukiko family. Vina Saz Fukiko. Ma Maan.
Antot.
Sabi mo tatawanan eh. Ano ba kayo? Yung tawanan na eh. Pamilya nila yan eh. Tinatawanan nyo. Nay. Teka lang ha, ulit.
Maantot.
Sabi mo tawanan eh.
Ma Antot Fukiko. Mikuto.
Nay, ang kukulit nyo naman. Eh, sabi mo tatawanan eh. Pamilya nila yan, ba't kayo tumatawa? Nay, huwag niyong tawanan. Hindi pwede yung ginagawa niyo. Nakakahiya.
Mikoto Fukiko.
Kinamot.
Kina Mot Fukiko. Misu.
Nay, pag
Sabi ko sa iyo, ate, matayin ka rin sa mga
Pag tayo napagalitan, Nay eh. Oh, basahin niyo to.
Kina Mot
Pukiko.
Nay, huwag mong pagtawanan.
<laughs> Hindi ba ikaw lang ang gumawa niyan?
Hindi. Taga-Japan nga yan, pamilya nila. Ano ka ba?
Oo, mamatay ako. Misugat Fukiko.
Nay!
Hindi ako. Ay, ano.
Huwag kang tumawa ng tumawa na eh. Ito, alas na oh. Basahin yan. Walang tatawa ha.
Namaga.
Teka lang.
Namaga Pukiko. <laughs> Paano kailangan mo? Ah! Ay, nako. Ako Nangihina ako.
Eh, matayin ka rin.
Oh, last na ito.
Kinamot Pokiko. Misugat Pokiko. <laughs> Namaga Pokiko.
Shout out sa family nyo.
Shout out sa family ninyo.
Pakabastos niya pa.
Ang saya-saya ko at sana sumaya din kayo sa aking pagbabahagi sa inyo ng video ng dalawang matandang ito. Talaga nakakatuwa sila. Maraming salamat po sa inyong panonood.
A do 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 do, a do ba do ba do, a do ba.